Kinabahan at nalungkot ang mga tagahanga ng vlogger na si Zeinab Harake matapos siyang magbahagi ng video kung saan saad sa caption ay nagpapaalam siya sa kanyang mga tagahanga at ito na ang kanyang huling vlog. Marami sa mga netizens ang nalungkot dahil anila ay isa ang vlog ni Zeinab sa inaabangan nila at nalulungkot sila kung hihinto ito. Buong caption ni Zeinab, "Magpapaalam na muna ako sa inyo. Samahan niyo ako sa huling video ko. Mahal ko kayo." Komento ng ilang netizen, "Yeah. Lagi akong nag-aabang sa mga vlog mo. Why naman last na? Mas masakit pa sa breakup, kailan nakakakilig na kayo ni Daddy Ray? Hays! Sa vlog na nga lang ako nakakakita ng update nyo nila Bia. Hays! We miss you, Zeinab Harake. Kahit na last mo man ito, hihintayin ka pa rin namin bumalik kahit anong tagal dahil mahal na mahal ka namin. Solid Team Zebbies pa rin kami. Hindi magbabago yan. Please Zeb, wag naman, di namin kaya, lalo na ikaw yung nagpapasaya sa amin, lalo na sa mga panahong malungkot kami at down na down kami. Sa'yo lang kami kumukuha ng lakas. Kaya wag mawawala ang vlog mo." Ipinaliwanag naman ni Zeinab kung bakit niya nasabing last vlog na niya ang videong kanyang ibinahagi. Mapapanood sa video ang pag-impake ni Zeinab ng damit at pag-aayos na tila mayroon silang pupuntahan. Dito na inamin ni Zeinab na pupunta sila sa Lebanon kasama ang kanyang tatay upang pumunta sa kamag-anak sa side ng kanyang daddy. Dagdag pa ni Zeinab, ito ang bansang nais niyang unang-unang puntahan noon pa dahil parte ng pagkatao niya ang lugar ng kanyang ama. Ang nais lamang niyang ipahiwatig sa sinabi niyang last vlog ay dahil sa ito ang huling video na ipapahagi niya na nasa Pilipinas siya dahil lilipad na sila papuntang Lebanon. Anya pa sa kanyang mga tagahanga ay magkomento lamang kung ano ang nais nilang maging konsepto ng content na gagawin niya sa susunod. Pahayag ni Zeinab, "Kung nagtataka kayo kung saan ako pupunta, pupunta ako ng Lebanon. First time namin pupunta doon. Mula pagkabata ko yun sana ang first country na gusto kong puntahan dahil ayon ang kalahati ng buhay ko, guys. At excited akong pumunta doon. Kaya naging last vlog ang title nito kasi last vlog ko to sa Pilipinas. Wala akong ibang pending contents." Nabunutan naman ng tinik sa puso ang mga taga-subaybay ng vlogger nang malaman nila na ito pala ang ibig sabihin ni Zeinab sa kanyang caption na last vlog. Anila, "Last vlog pala sa Pilipinas, hahaha ime."